Kada hakbang sa lupa'y para akong inaanod at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang
Birthday, Papa. I love you. Salamat. Ay, binigyan ako. Sana magtagal pa ng buhay ko.
pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad.
Yun ang hangad ko sa Panginoon. Sana magtagal pa ang buhay ko.
Parang wala nang bukas.
Okay, okay na sa akin. Basta magtagal pa man ang buhay ko at ikaw. Yan ang hinahangad ko. Sana. Bahala sa iyong Panginoon dyan. Huwag kang magpagod ng husto. Alagaan mo yung sarili mo. Yun ang ano ko sa iyo.
Hello mga ka-surprise buddies! Narito tayo ngayon sa Barangay Salog, dito yan sa Sorsogon City, Sorsogon, at muli na naman tayo maghahatid ng isa na naman panibago at kapanapanabik na sorpresang pagbati at pagmamahal mula naman sa isang mapagmahal na anak all the way from Berlin, Germany, na bagamat malayo at hindi makakauwi dahil sa pandemya ay minarapat pa rin gawa ng paraan upang pasayahin ang kanyang pinakamamahal na ama sa kanyang espesyal na kaarawan na nagdiriwang ngayong araw ng kanyang ika-69 na kaarawan, at minarapat niya itong gawa ng paraan upang pasiyahin sa pamamagitan ng isang sorpresang pagbati kasabay ang kanyang pagmamahal.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaanod, nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas.
Kaya naman mga ka-surprise buddies, excited na po kaming malaman ang mga magiging reaksyon ng isa na namang minamahal na ama sa isa sorpresang nakahanda para sa kanya.
Pwede bang umiwas?
Mga ka-surprise buddies, ako po si RJ Humirang, ang inyong Ambassador of Happiness and Love dito sa Bicol, at ito ang ShopBest, My Best Shoppers, ang inyong paboritong programa sa paghahatid ng mga sorpresa.
Hinahanap ang sarili ngunit di nakakayanin sa ligaw na nadaanan ko. Saan ba to tutungo?
Samahan niyo kaming muli at sabay-sabay nating saksihan ang magiging reaksyon na naman ng isang minamahal na ama sa isang sorpresang ito.
Saan ako
Tara, pero mga surprise buddies, narito na tayo malapit sa bahay ng kanyang sorpresahin. So tara, samahan niyo. Magandang umaga po. Dito po ba nakatira si Sir Edgar Joe?
Opo.
Asan po siya? Ay tayo, magandang umaga po. Meron po kayong package na dumating?
Ay, yung kay Manay Ada.
Ay, ang package.
Opo. May inaasahan kayong package parating?
Ay,
Oo. Yung kay, ano, kay Manay.
Manay.
Yung ate namin.
Ay, yung ate niyo po. Ay, tara po, tayo. Andun po sa sasakyan.
yan to. Yan, mother san ko sa senior citizen.
O, may pinagdiriwang po ata kayo ngayong araw ah.
Na ID.
Ah, birthday kasi niya.
Ay, birthday niyo po.
Oh, eksakto.
Tama-tama po pala.
Sir, na ko na ID.
Ilang taon na po ba?
Ano ID?
Sige po tayo. Okay lang po. Basta po yung perma lang. Ayos na yun. Sinend naman po sa akin yung copy ng ID niyo na. Naka-camera lang po tayo para may pruweba tayo na natanggap po niyo yung inyong package.
Oo.
Ano po? Kasi po yung panahon ngayon, alam niyo na, yung iba, natatanggap nila yung package, sinasabi hindi. Opo.
Birthday niyo po pala ngayon, nagkataon po ano.
Sakto nga na sabi ko.
Saktong-sakto po pala ano po. Meron pa pala kayang inaasahan na package na parating ngayong araw?
Pero akala niya, December pa.
Ah, December pa po.
Kala ko ano.
Napaaga.
Hindi po namin alam kung saan galing yung package. Basta sabi, dalhin lang po dito. Binigay sa amin yung address nyo, tapos yung pangalan nyo.
Kinin po na birthday ko, no?
Oo po, ano po.
<laughs> Parang pinagsama.
Talagang mabait ang Diyos. <laughs> Pa-birthday na po pa sa inyo, ano po.
Ay,
Ano po ba yung mga inaasahan yung package?
ano pa?
Ano-ano po ba yun?
Mga dilata.
Dilata, mga pagkain.
Mga, talagang balikbayan box po.
Opo.
Kumbaga, nasaan po baga ang nagpadala, ma'am?
Pagkain, pagkain.
Germany po.
Ah, Germany. Dito po kayo tayo.
Tawagan ko si Mami.
Sige po, buksan niyo po yung sasakyan natin, tay.
Bukasin na pa.
Ito.
Andyan po yung package niyo, opo.
Ay, <laughs> Jesus, happy birthday.
Surprise! Happy birthday!
Wow! <laughs>
Wow!
Happy birthday! <laughs>
Surpresa pala, hindi package.
Surprise! Akala ko ang bakit siya. <laughs> Surprise wala ka na, Buboy!
<laughs> Surprise pa pala. Sige po tayo, dito po kayo sa gitna.
Buboy!
Wow! Siyempre po tayo, dahil birthday nyo, meron kayong mga regalo. Yan, bubuksan po natin mamaya. Meron din po kayong, bubuksan po natin mamaya, meron din po kayong chocolate. Wow! Minsan-minsan po, pwede pong kumain ng matamis. Ano po?
Oo po.
Wow! Meron pa po kayong regalo na bubuksan din natin mamaya. At syempre, dahil po birthday nyo, meron kayong cake. Wow!
Wow, lahat talaga mahal ang cake. Dahil birthday, hindi maayos ang cake.
Wow! Sino po ba mga kasama na? Dahil dito po tayo, ikaw tay. Sa gitna, para kita ka po. Yan. Samahan po natin si tatay. Kakantahan po natin siya ng happy birthday.
Kadi na, be.
Sige po, kakanta tayo.
Kadi na.
Kaya
Yan.
Surprise! Kadi na, surprise. Sabi niya, kadi na.
surprise nga nini.
Surprise daw.
So,
Sabay-sabay po tayo. Kakanta tayo sa tatay.
Papa na daw.
Happy birthday
happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Kanta ka. To you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday. Happy
Happy birthday to you. One more time, yung mas masaya naman. Sayaw po tayo. Happy birthday to you.
birthday to you. Dance ikaw, dance.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday!
Happy birthday.
Wow, tingnan po natin kung sino nagpadala. May idea po kayo kung sino nagpadala nito? Ngayon po, nakasulat.
Wala po.
Basahin po natin ng malakas.
Happy birthday, Papa. I love you.
From
From Lisa.
Lisa. Wow! Happy birthday!
Lisa.
I love you.
Sige po, Nay, tatawagin po ulit natin kayo mamaya.
Ah, sige.
Si tatay po muna muna. Dito ka po ulit tayo sa gilid.
I love you. Naka-I love you man siya.
Yan.
Tatay, ngayon po bang inyong espesyal na kaarawan, ano po ba ang inyong mga mahihiling pa para sa inyong sarili?
Ay, para sa akin, sana magtagal pa ang buhay.
Oh, wow.
Yun ang ano ko.
Sana magtagal ang buhay.
Oh, yun lang ang pinakaano ko.
Ano pa po ba ang inyong pang mga mahihiling pa?
Sana yung mga apo ko, palagi ko sila makikita. Yun ang ano ko. Eh, palagi namin dito sila, gusto ko rin.
Palagi niyo pong kasama ang inyong mga anak at mga apo?
Oh, yan. Yan. Yun ang hiling ko lang, magtagal ang buhay ko pa.
Wow. Wala na po ba kayong ibang mahihiling pa?
Yun lang ang Wala na, yun lang yun ang sa akin.
Sige po, tay.
Sana magtagal ang buhay, ganyan ako. Wow.
Sige po, tay. Isipin niyo pa po kung ano pa yung mga kahilingan niyo. Tapos bilang po kayong tatlo, hipan niyo yung kandila.
Si Kirby lang mo pala nini
Isa, dalawa, tatlo.
Dalawa. Happy birthday! Yay! Siyempre po tayo, may mga regalo tayo. Hawakan ko po muna to. Pwede niyo pong buksan ang regalo niyo, tay. Sige po, tay. Buksan niyo na po yung regalo niyo.
Surprise! Surprise!
Surprise! <laughs> Surprise, sabi ni Buboy.
Sabi ni Biboy, surprise!
Surprise!
Ano kaya ang laman yan, tay? May idea ka kung anong laman yan? Pwedeng hulaan.
Gisiun mo pa sa gilid.
Sirain mo po, tay, para mas marami pang regalong darating.
Nagko-connecting. Sige, ma'am, connecting. Kauuyan.
Sirain natin.
Wow! Sige po, tay. Sige po, tay, buksan nyo.
Merle Hills.
Baraha! <laughs>
Ah, bara. <laughs>
Oh, kuha niya.
Wow, wallet!
Wow, may bagong wallet si tatay.
Wow, ay, tamang-tama. Kaya wala akong wallet, oh.
Ginagawa na naman.
Wow, saktong-sakto.
<laughs>
Oh, eksakto yun.
Alam na alam ni Ma'am Lisa kung anong kailangan.
Wala ito, saktong-sakto ito.
Tingnan nyo po, tay, baka may tao yan.
Baka sakaling may laman eh.
<laughs>
Sagaling mo naman.
Oh, may meron nga.
Ay, oo nga pala, oh. Ay, oh, sabi ko. Ay, may taong bahay na ako.
Wow! May taong bahay pa.
<laughs> Eh, ito ang pinaka-the best sa regalo sa akin.
Wow! <laughs>
Yun.
<laughs> Oh, siyempre.
Siyempre tayo, meron pa kayong isa pang regalo.
Ito pa, isa pa. Meron yan, oh.
Wow, pwede po lagay natin din muna dito yan.
Ah, dito ko na sa pitaka, sa ano ko.
Ah, sige po.
Kasi wala akong wallet eh.
<laughs> Baka, tama-tama po bala, ano po?
Oh, tamang-tama. Jesus. Parang sinukat.
Parang sinukat. Sige po tayo, sirain, buksan mo po. Ano kaya naman ito, tay?
Alak.
Ay,
Alak. Ay, alak nga.
ay, oh, ay, Diyos, tingin ko lang ang alak.
Aba, alam niya.
Wow, meron pang imported red wine.
Wow.
Wow!
Ito pinaka-the best.
Yan ba, bukod dun sa tatlong taong bahay?
Oh, pero kaya lang hindi ako umiinom.
<laughs> Pwede naman po sa mga anak nyo din, sa mga apo.
<laughs> Di ba? Ah, siyempre. Pwede na sa mga ano.
Wow, at siyempre po tay, meron pa pong mas importante. Ang pinaka-importante sa lahat na gustong ipaabot, ang nagpasurpresa, dito po kayo tay.
Dahil meron po siyang gustong mga sabihin para sa inyo, kaya po gumawa sila ng mensahe, gumawa siya ng mensahe para sa inyo. At dahil wala po siya dito, ako na po ang magbabasa para sa inyo.
Sige.
Tingin lang po kayo sa camera dahil nanonood po siya.
Oo, ano ba?
Basahin ko na po.
Sige.
Dear Papa, kamusta ka na po? Happy, happy birthday, Papa! Dalangin ko sa Diyos, bigyan ka pa niya ng mahabang buhay, malusog na pangangatawan at isipan.
Ay, salamat.
Wish ko na sana masaya ka sa araw na ito na birthday mo.
Ay, salamat. Ay, siyempre.
Wow.
Talagang masaya, masaya.
Masayang masaya.
Eh.
Nagpapasalamat ako sa Panginoon na hanggang ngayon, kapiling ka pa din namin. Lagi kong ipinagdadasal sa Panginoon na patuloy ka pa din niyang bigyan ng ipagkaloob sa amin. Papa, batid ko ang iyong sakripisyo sa aming magkakapatid.
Oo.
Kayong dalawa ni Mama, dangan nga lamang na wala na si Mama, pero maligaya kami dahil nandyan ka pa din sa amin. Sa dami ng pagsubok na pinagdaanan mo para lang kami mabuhay, sa abot ng higit na sa makakaya mo, nakita ko ang iyong pagpupursige at pagiging responsableng ama sa aming mga magkakapatid.
Ay, salamat. Tama.
Ako ang saksi simula ng mga bata pa kami. Nakita at nasaksihan ko ang hirap at pagtitiis na dinanas mo. Para lang kaming mapalaki. Hindi mo man naibigay sa amin ang maalwang buhay, pero naibigay mo naman sa amin ang pagmamahal, pagiging mabuting tao, at pagiging responsable sa lahat ng bagay. Papa, maraming maraming salamat sa lahat. Hindi matatawaran ang pagtitiis at ang sakripisyo na ipinamalas niyo sa amin. Isa kang ulirang ama, responsable at mabuting tao. Alam kong darating ang panahon, tayo ay lilisan sa mundo, pero kung tayo ay bibigyan pa din ng Diyos ng pagkakataong mabuhay muli, ipapakiusap ko sa Kanya na ikaw at si Mama pa din ang ipagkaloob niyang mga magulang sa akin. Muli, mahal na mahal kita. Kayo ni Mama kahit wala na siya, lagi po mag-iingat, huwag magpapagod palagi sa pagtatanim para hindi sumakit lagi ang tuhod.
Tama.
<laughs> Muli, Papa, happy, happy birthday. Mahal na mahal po kita. God bless you. Nawa ay napasaya kita sa surprise gift kong ito sa'yo.
Talaga.
Nagmamahal, Lisa.
Tama.
PS, may pahabol pa po. Pag ikaw ay gustong maghanap ng forever, ay magsabi ka lang po agad, Papa, at susuportahan kita.
Ay,
<laughs> Joke lang po. Alam ko naman pong nag-iisa lang si Mama na forever mo. Wow, ang sweet naman po ng anak nyo. Tatay, nanonood po siya.
siyempre.
Alam kong panonoodin niya ito ng paulit-ulit. Kausapin niyo po siya.
Mag-message ka lang.
Ay, salamat. Ay, binigyan ng pagkakataon. Magtanda pa.
Sana magtagal pa ng buhay ko. Dahil andyan ka nagsuporta sa amin. Yun ang hangad ko sa Panginoon. Sana magtagal pa ang buhay ko. Okay, okay na sa akin. Basta magtagal pa man ang buhay ko at ikaw. Yan ang hinahangad ko. Sana bahala sa iyong Panginoon dyan. Huwag kang magpagod ng husto. Alagaan mo yung sarili mo. Yun ang ano ko sa iyo. Mag-iingat ka palagi. Kasi harayo ka sa amon. Sa Germany. Ikaw ang bahala sa buhay mo. Kaya kailangan malimot sa mahal na Diyos. Ang masasabi ko sa iyo. Okay lang.
Okay na po, Tay. Talagang bumuhos ang inyong emosyon. Si Ma'am Lisa po ba ay gaano katagal nang nag-abroad?
Kaya nakataon na ba siya na mga 5 taon siya dito, no?
5 taon na po.
Ha?
Gaano katagal na po ba siya?
Kaya dua na taon na.
2 taon. Gaano katagal na po ba siyang huli niyo yung nakasama?
Dua.
Kailan po ba niya huli niyo siyang nakasama?
Ay, nung isang taon pa lang.
Nung isang taon po ba?
Oo, nandito pa.
Ano po ba yung mga miss na miss niyo ng ginagawa nung kung nandito siya sa Pilipinas at kasama niyo? Yung bonding niyo po na miss na miss niyo na?
Yeah. Palagi kami naliligo. Yun lang.
Nagsuswimming, family bonding, outing.
Oo.
Wow.
Pamilya ba niya? Tapos lang maligo kami sa mga paliguan. Yun naman ako lang sa ano.
Mapaliguan. Wow. Kayo po ba tayo ay biniyayaan ng ilang pong mga anak?
Ay, apat na babae, isang lalaki.
4 na babae, isang lalaki. Bali, ang nasa abroad po ay isa.
Yung isa.
Tapos sino po ang kasama nating anak dito?
Isa.
Ikaw. Bali, yung dalawa pa po ay nasa ang mga lugar? Wala po sila dito.
Sa Maynila ang isa.
Nasa Maynila.
Tsaka
Sige po ma'am, samahan po natin si tatay. Ano pong pangalan mo ma'am?
Mali.
Ah, si Mali, nandiyan po ang tumulong sa amin para makarating kami dito.
<laughs>
Kami ay galing pang Albay. Opo.
Ano?
Ma'am Malin, ngayon pong espesyal na kaarawan ng inyong mahal na tatay, ano po yung mga gusto niyong sabihin sa kanya, yung mga payo, yung mga gusto niyong ibilin po? Sige po, kausapin mo si tatay.
Personal na yung sabihin na.
Sige po, tay. Mapapanood ka rin po ni Ma'am Lisa.
Kasi ayoko, maiiyak lang ako.
Sige po, ma'am. Minsan lang po ito, samantalahin po natin ang pagkakataon na may mga ganito. Dahil hindi naman po sa araw-araw makakausap natin sila ng heart-to-heart talk, di po ba? Samantalahin natin ang pagkakataon. Sige po, kausapin mo si tatay.
Basta, mahal na mahal ko siya. Yun lang. <laughs>
Mahal na mahal mo. Si Ma'am Lisa po, ano pong gusto mo sabihin?
Hindi na. Ikaw na lang.
Kay Ma'am Lisa.
<laughs>
Siyempre po, meron ka ring regalong nakahanda para kay tatay. Ibigay mo na po.
Wala. Pagmamahal lang.
Ang pagmamahal na yakap at halik. Sige po, Nay. Ibigay niyo na po, ate.
Sabi ni ano?
Yan. Happy birthday! Wow. Kay Ma'am Lisa po, baka may gusto kang sabihin.
Hindi na.
Nanonood po siya.
Isa.
Wow. Sino pa po ba ang kasama?
Ano din ni Buboy?
Apo.
Si Buboy, yan apo ko. Itong mahal na mahal ko itong apo ko.
Yan, Buboy.
Ha?
Wow.
Jesus ang kampo ko rin ito.
Anong sasabihin mo kay Lolo?
Sabi lo, sabi, happy birthday.
Happy birthday.
Sa lolo.
Surprise!
Sabi daw,
Cake!
Oh, happy to.
surprise!
Surprise!
Surprise pa na.
Sino pa po ba ang gusto magbigay ng mensahe?
Oh, buboy.
Ikaw, mapinsa.
Sige po, ikaw po. Ay, ikaw po ay, anong pangalan, ma'am?
Teresa.
Kayo po ay
Ka,
Bunso.
bunsong anak?
hindi.
Oh, bunso.
Bunso sa babae.
Babae.
Bunso na babae. Ma'am, sige po, kausapin mo po si tatay kung ano yung mga kahilingan mo ngayong kaarawan ni tatay.
Okay.
Happy birthday pa.
Oh, siyempre.
Miski medyo harayo ako, nagkakadi ako para sa inyo. Mahal na mahal kita. Oh.
Siyempre.
Wow, happy birthday, sweet naman. Ma'am, si Ma'am Lisa po, baka may gusto kayong sabihin.
Ay, manay. <laughs>
Manay.
Salamat, salamat.
Na-surprise din ako.
Na-surprise na.
<laughs> Akala ko birthday ko.
Oo.
<laughs> Si Papa pala.
Pati nga na ako, na-surprise ako ah.
Salamat kay naugmaon si Papa. Grabe. Sobrang surprise.
Oo.
Salamat, Manay.
Umakis daw siya pa, oh.
Oh,
Ito na,
Kiss.
kiss man siya.
tamo.
Meron din po kayo sa chocolate.
May Christmas sa ako.
Hawakan niyo po muna.
Kiss, ikaw.
Tatay, bago po tayo magpaalam sa inyong sorpresa, baka po may gusto pa kayong sabihin, idagdag kay Ma'am Lisa na nanonood ngayon.
Salamat no nang. Kailangan mo na ako nalimutan. Kaya pasalamat ko sa imo. Maski puro paano, dahil katamo nalimot. Mga mangud mo. Nadamayan mo. Yaman na ano ko sa imo. Salamat no, mag-ingat ka na pirmi. Kaya alam ko narayo ako sa lugar. Amo na ano ko so. Kaya ka malimot sa mahal na Diyos. Amo sabi ko ba sa imo. Pirmi ka magpangadji para ko amo lang ko sa iya.
Okay na po, tay.
Okay na. Wow.
Kami po, tatay, ay taga ShopBest. Dito po tayo sa gitna. Kami po ay taga ShopBest dahil mahal na mahal ka po ng iyong mahal na anak. Kinontak po niya kami para puntahan kayo ngayong araw at pasayahin kayo at sorpresahin. Ano po ba ang pakiramdam na nasorpresa kayo ngayong araw?
Kaya nagkakaya ako dahil sobrang, sobrang tuwa ko ngayon eh.
<laughs>
Grabe ko, mahal ko kay batok sa pagkabuhay ko hanggang edad ko na sinta, wala ko na irog sa lipan.
First time po nangyari.
First time ko. Eh, grabe ang kakuha ko mga sobrang saya.
Wow. Masayang masaya po kayo ngayong araw. Wow. Mga ka-surprise buddies, isa na naman pong ama ang nasaksihan natin. Tayo ay sabay-sabay at sama-samang nakisaya, nakiiyak, at wow, na-inspire sa ating surprise story of the day.
Sabi, surprise lang kayo, sabi ko.
At mga ka-surprise buddies, batiin natin si Tatay Edgar Joe ng happy 69th birthday, Tatay.
Oh, Joe.
Wish po namin sana magkaroon kayo ng malakas na pangangatawan at kalusugan. At lahat po ng mga kahilingan nyo ay matupad. At syempre, maraming maraming birthday pa po ang parating.
Salamat ako.
Malakas pa po yan, tay. Abot pa ng mga 80, 90 hanggang 100.
Jesus.
Wow!
Siyempre, wag din natin kalimutan si Ma'am Panginoon lang po na pagpasa Diyos po natin.
Ang Panginoon lang ang nakaalam.
Siyempre, and of course, pasalamatan din natin ang ating surprise sender na walang iba kundi si Ma'am Maria Mona Lisa Vetki, all the way from Berlin, Germany, na bagamat malayo ay minarapat pa rin gawa ng paraan upang pasayahin ang kanyang pinakamamahal na ama sa kanyang espesyal na kaarawan. Ma'am, congratulations po at very successful ang inyong surprise. At talaga namang naging emotional pa si tatay sa saya sa pagtanggap ng iyong surprise.
Oo. Sobrang saya ko.
Wow. May gusto pa ba kayong idagdag?
Okay na, pero sobrang sobrang saya ko sa surprise niya sa akin.
Okay na. Wow. Mga ka-surprise buddies, kung kayo po ay na-inspire at nakarelate sa ating surprise video of today, just don't forget to like and share this video. Comment down below yung mga pangalan ng mga tatay nyo o yung kung kayo ay mga tatay, yung mga anak nyo na miss na miss nyo na rin. Mention them at sabihin nyo po ang gusto nyo sabihin at siguradong mababasa po nila ang mga mensahe ninyo. At syempre, para mas marami pa pong OFW all over the world ang makapanood ng video na ito na katulad din nila ang kalagayan na magkalayo sa isa't isa. And of course, kung kayo po ay gusto rin magpasorpresa ng inyong mga naiwang mahal sa buhay dito sa Pilipinas, just message us directly and we'll be more than happy to assist you. At for more surprising videos, just don't forget to like and follow us at our page, at ShopBest, My Best Shoppers. Tatay, ako po si RJ Humirang, ang Ambassador of Happiness and Love dito sa Bicol, at kami po ay ang ShopBest. Tatay, artista na po kayo. Lalabas po kayo sa YouTube namin, sa YouTube channel, at sa Facebook page po namin, mapapanood niyo po ang inyong sarili.
Ay, dito.
Yes po, ma'am.
Ay, salamat din.
Wow. Mga ka-ShopBest Buddies, paalam po. Salamat. Bye-bye po tayo kay Ma'am Lisa. Bye-bye. Flying kiss po kay Ma'am Lisa.
I love you.
Bye. <laughs>
<laughs>